Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, sasapit na nga ang anniversary nga nito nila Lucy at nito nga ni Darius, kung saan isang malaking problema para kay Farah sapagkat hindi nga nabanggit ni Darius kung saan yung paborito nilang restaurant. Dahil iniisip nga nito na alam din naman nito ng kanyang asawa kung saan magpupunta. Subalit ngayon ay hindi nga sila magkakasabay dito kung kaya tinawagan ni Darius itong si Farah para sabihin na magkita na lamang sila doon nga sa paborito nilang restaurant kapag anniversary nila. So malaking problema nga ito para kay Farah dahil hindi naman talaga siya si Lucy at hindi niya alam kung saan nga ba ang restaurant na binabanggit nga nito. So nakaisip nga siya ng paraan kung saan ay magpapahatid sana siya kay Joyce dito nga sa restaurant na paborito nila dahil nga sa medyo nahihilo nga daw siya. Ngunit alam din naman ni Joyce na hindi lang talaga alam ni Farah at gumagawa lamang ito ng dahilan para siya mismo ang maghatid. Ngunit mamaliin nga niya ang lugar kung saan ay doon nga magpupunta itong si Farah at may re-realize niya na mali pala ang kanyang pinuntahan. So marami pa tayong mga dapat tunghayan na mas kapanapanabik ng mga tagpo dito nga lang sa Stolen Life.